Excitement to. Ayan, tingnan nyo ha. Totoong makakita na kayo ng unggoy. Sino nagsasabi na walang unggoy rito? Ha? Ayan po, nagpapatunay na may unggoy dito. Ayan, sobrang dami na nila. Ayan. Kanina konti lang, di ba? Ayan. Ayan oh, padami na ng padami sila. Ayan, grabe. Oh. Ayan oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh, nagbabanat. Nag-aaway sila, nag-aaway. Ano ba, anak oh. Ayan oh, ayan mga kabalik ko. May mga anak, sobrang dami. Ayan, may mga anak din yan, binigyan niya ng pagkain yung anak niyo. Ayan. Ako kahit papaano, may biscuit akong binigay. Eh kayo?
Ito. Oh.
Ah, ito, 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 bibigyan ko to. Kasi kampi ko to eh. Ay, sadik tayo! Ay, sadik tali na! Syada! Ah! Ayun. Ayaw mo pa lumapit sa akin.
Thank you.
Mapi, thank you!
Sabi pa thank you.
Ayan, binigyan ko siya. Ayan, ayan. May anak siya. Ayan, oh, di ba? Ano niya, bit-bit niya yung anak niya. Ito naman si Kumag, oh. Sadik! Good! Ay! Nag-ano na, nag-toothpick na, busog na. Ayan, ayan, may mga anak siya. Oh, oh di ba?
Oh, may bata, may bibi yun sa ano.
Oh. Ang cute nila. Di ba? Ito yung, ito yung mga matatakaw. Yan, matakaw yan eh. Yan, matakaw yan, oh. Hari yan eh, hari.
Yung mga iba doon, oh, takot.
Ayan, oh. Hari. Ayan. Akala ko kanina dalawa, tatlo lang. Yun pala, kadami eh. Ayan. Huwag kang titiwala, baka <laughs> tatakbo ka niyan mamaya. Ayan po ano mga kabaliko, ano. Ayan. Tapos na silang kumain, kaya tingnan nyo. Dahan-dahan na rin silang umakyat sa bahay nila. Ayan. Mayroon din namang nagpapahinga, ayan, inaantok. Ayan, kinakayakan yung mga anak nila. Ayan po. Ayun sa taas, nagtatago na sila kasi paparating na rin yung ulan. Ano? Di ba? Nakakapagod man yung pagpunta namin dito. forty kilometers yung tinakbo namin. Pero nawala yung pagod namin dahil successful nga kami, di ba? Nakita namin yung unggoy na sinasabi nilang walang unggoy daw dito. Kaya maraming nagsasabi, eh, pupunta kayo doon, wala naman kayo makikita. Kaya ayan po yung pagpapatunay na mayroon. Ayan po, ang dami. Ayan. Di ba? Once in a lifetime lang to, pero masaya. Masaya ano mga kabaliko, ano, uh, sa wakas natapos na din yung experience namin dito na makakita nga kami ng unggoy at successful naman. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, tropa. Ayan, tagumpay. Maraming maraming salamat, ano, uh, salamat, salamat.